Maraming beses na natin itong narinig. Marahil nagsawa ng ilan sa inyo. Pero hindi ako mapapagod na ipaalala kung paanong ang kabataang inaasahan na pag-asa ay tila unti-unti nang naligaw, sugatan na sa pakikibaka. Hindi nangyari ang inaasahan. Mga kabataang mag-aangat sa bayan naguguluhan, hindi alam ang direksyon kung saan, tila bulag na nangangapa sa dilim. Kung saan-saan hinahanap ang sarili, pero hanggang ngayon ay naliligaw pa rin. Sinong may kakayahang palayain, musmos na kamalayan ay maagang inalipin, realidad na hindi kayang tibagin. Kapasidad ay hindi sapat para isigaw ang nararamdaman sa murang edad. Sinong may kakayahang palayain sila sa ganitong pagkakagapos? Ni ang pagkain sa maghapon ay hirap na mairaos, sinong magsusulat sa mga kwentong inabandona? Kung wala nang nakapansin sa mga pagtangis ng maralita, sila itong ang kaya lang labanan ay pagkalam ng sikmura. Sila itong dugo at pawis ng pinuhunan, ngunit hindi pa rin makalaya, wala man lang nais kalagan ng kanilang tanikala. Wala man lang nakarinig sa mga iyak sa lansangan kung paano matatapos ang isang araw na maituturing na malagim na digmaan. Sila itong pusong sumisigaw ng kalayaan. Sila itong naghahanap ng tunay na tahanan, walang isipan ang napukaw dahil ang lahat ay naligaw sa pansariling pagkauhaw, kayamanan ang nais. Hindi na mabilang ang pagmamayari, ngunit nagnanais pa rin ng labis-labis ang pagtangis ng iba habang halos araw-araw ang pagdiriwang nila. Sa totoo lang, mayaman ang mundo, ngunit mayaman rin tayo sa mga taong magnanakaw at makasarili. Hindi na bago ang kwentong ito. Niluma na ng panahon, kaya't ang dalangin ko ngayon na isang araw lumayas sa kamalayan ang upuang hindi nila nais pakawalan, kawalan ng katarungan ay lubusan ng mawalan ng puwang, maluwang ang tahanang hindi na binabalot ng lumbay. Huwag nating baguhin ang mundo. Simulan nating baguhin ang kaisipan ng tao dahil hindi na nais ng mundo ang pagbabago. Naway hindi lang gusali ang tumataas, kundi maging antas ng tao. Nais kong basagin ang pananahimik sa loob ng mahabang panahon. Simulan na natin ang bumangon. Akayin sila tungo sa pag-ahon, hindi ba't ito ang diwa ng pag-ibig? Ito'y silang paalala lamang. Sana sa pagkakataong ito may napukaw na pananaw. Isang bagay na lang, kailangan ng mundo ang nag-iisang ikaw.